Sa ating sumbong at aksyon idol na ere na siya ng July twenty-six. Siya po si Miss Laila Cristina Ballester at hingi siya ng tulong na makuha ang kanyang anak mula sa dati niyang kinakasama.
Mm-hmm. Okay. Pakita nga natin yung mga footage nung siya'y una magreklamo rito.
Ibalik mo yung anak ko, ibalik nyo na. <laughs> Nanay ka rin, Queen. Alam mo yan. Nasa'yo yung pera. Hindi ko kinuha.
Siya po yung pumunta dito noon na may mga netizen na galit sa kanya dahil sinabi niyang yung kanyang anak daw ay kinidnap.
Yes, idol.
Yung pala hindi totoo. Pinaampun niya pala yung kanyang anak. Matapos ko kayo mag manganak, ipinaampun niyo po ang inyong anak. Alam ba ni Mister yun?
Hindi po.
Hindi sinabi sa'yo, sir?
Ah, sir, nasa opisina po kasi nung mga araw na yun.
Hindi po.
Sandali pa, sandali. Okay, meron akong impormasyon na natanggap. Pinost mo sa Facebook na yung baby mo ay nawawala.
Opo.
Eh, ba't mo pinost na nawawala samantalang ipinaampun mo pala?
Admit ko po yan, hindi po ako nagsabi ng totoo nung unang salaysay.
In fairness sa kanyang live-in partner, hindi alam na ganun pala yung ginawa nung kanyang girlfriend.
Yes.
Hanggang sa nagka face-to-face sila dito noong pinag-ampunan niya.
Yes.
Si Layla kasi, siyang lumapit sa akin. Sabi niya gusto niya ipampon yung bata. Sabi ko, pag-usapan yung dalawa. Sabi niya, hindi na, hindi na kailangan malaman ni Emer, yung asawa niya. Kasi daw sinasaktan siya.
Sir, yung sinasabi niya pong pananakit yung minsan nagaganon ko lang po siya sa pisngi.
Miss Lynette, magbuo, magandang hapon. Nandiyan po sa inyo yung baby.
Wala po eh, kasi nasa trabaho ko ngayon.
Dapat ibigay mo itong baby dito.
Opo, opo. Sinabi ko naman na ho sa kanila kagabi pa lang.
Napag-ayos natin sila until finally, nakuha natin yung bata at naibigay sa kanila.
Mm-hmm.
Pinapamahal na rin ng bata sa akin kahit ilang araw lang yan nandun sa akin, eh, minahal ko na yan. Sana alagaan yung mabuti.
Now, Miss Laila, nagbabalik ka dito sa amin.
Opo.
Ba't ho kayo nandito ngayon?
Um, nandito po ako ngayon para um, mabawi po yung anak ko. Na po ang Emer Zaratar po.
Mula kay...
Bali po kasi sir, sinuyo ko na po yung tatay ng anak ko ng ilang buwan para ma- maayos kami bilang isang pamilya. Kasi yun naman po talaga, di ba, yung nung uh, the other day po na naisoli po yung baby namin sa amin.
Kailan niya po kinuha yung bata? So, nung araw na may balik namin yung baby sa inyo, the following day, kinuha niya.
Opo. Opo, yun na nga po.
Bakit hindi kayo pumunta agad-agad sa amin? Ba't hindi kayo tumawag at sinabi, oh sir, kinuha yung anak ko?
Bali po kasi sir, yun ang sabi nila sa akin na kapag nag-ano daw po, dumulog ako sa ganito na bumalik ulit ako or nag-ano ko sa D S W D, may kaso po silang ibibinbin sa akin.
Sino pong sila?
Siyang sila Emer Zaratar, kapatid niya yung bayaw.
Niya.
At tinakot kayo.
Yun nga po ang sabi sa akin, may kaso na iya, isasampa.
Ano raw ikakaso sa inyo?
Yun nga po yung child trafficking daw nga po. Sila po ang mag, ah, ano, magsasampa ng kaso laban sa akin.
At tinakot ka dahil nga pina, pinaampon mo.
Opo. Tapos, opo, yun nga po ang ano nila sa akin. Tapos sabi ko, kung ayaw mo ng ganitong gulo, bum- bumalik ka sa akin. Kasi ako lang naman yung ano, kaya kitang alagaan ulit. Patutunayan ko na mahal na mahal ko kayo ng anak ko.
Bakit ginawa ito sa iyo ni Emer? Eh maayos naman kayo dito noon nung bago kayo magkahiwalay o bago kayo umalis dito sa amin nung araw na yon.
Nung time na ano na po, sir, nangako po siya nung nandito pa lang. Ang sabi niya sa akin, nangako siya na kapag nakuha ang baby namin, maibalik lang yung baby namin ng maayos, kakalimutan daw po niya kung ano yung nangyari.
Kaya nga, o di ba?
Yun nga ang sabi niya, nangako po siya.
O, kaya nga po, bakit ho?
Kinausap lang po siya ng bayaw niya eh, ng mga kapatid niya eh, sa telepono nung nandun pa kami sa Marikina. Sabi ko, Han, huwag mo kong iwan, huwag mo gawin to sa akin.
Hindi, paki-explain lang po. So dito, nung umalis kayo, okay kayo, di ba?
Okay kami.
Hinatid pa namin kayo sa baba.
Opo, opo.
Tapos,
Pagdating po dun sa bahay, ng ano po, ng umaga, ayun na, kinakausap na po siya nung bayaw at kapatid niya.
oh, ano pong sinasabi?
Sinabi niya po, hindi ko po maintindihan eh. Tas, ang sabi niya, gusto niya akong makausap nung bayaw. Ang sabi pa sa akin, totoo bang anak ba yan ng ano, ni Emer? Once na malaman namin na hindi anak yan, ano, may mga connection kami, pwede ka namin ipakulong, papa-D N A test namin yan, gumanon pa nga.
Eh di mas lalo kung hindi anak ni Emer, mas lalong wala siyang karapatan na kunin yon dahil hindi sa kanya yon at pwede siya makasuhan ng kidnapping kung ganun.
Yun nga po eh, sabi ko, alam po yan ni Emer, na ginalaw niya ako ng araw na yan, alam po yan, yang ano na yan, hindi po ako magkakamali, siya lang po ang gumagalaw sa akin.
Ma'am, you have to be truthful at this time, please.
Opo, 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 opo,
Parang awa mo na, maging truthful ka. Kasi pag nalaman ko na ikaw ay nagsisinungaling dito sa amin, eh, bigla kaming kakalas at ikaw ang babalikan namin.
oh, opo, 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 truth po, opo.
Okay?
Kasi po yan talaga yung gusto ko eh.
Fair enough? Fair? Good.
Opo,
Kasi ayoko naman, dati nagsinungaling ka na kasi. Ang gusto ko lang talagang malaman sa iyo, kung yung ba talaga ang nangyari na yung anak mo ay tinaka, tinakas ni Emer.
opo. Opo, sa pilitan po. Sa pilitan po talaga, sir.
Yun talaga ang nangyari.
Umiyak talaga ako, sir, sa kanya. Huwag, opo, opo.
Yun talaga. Yun na yun. Okay.
Saksi po, sir, yung landlady namin.
Okay.
Opo.
Alam niyo na dapat yung bata mapunta sa kanya.
Opo, pero yung sinabi niya kahapon sa dito po, lahat po kasi yung kasinungalingan po.
Yung pag-uwi po namin galing sa Cavite, sinabi ko sa kanya na hindi muna kami kailangan magsama kasi hindi ko pwedeng iwanan sa kanya yung anak namin kasi iba yung pag-iisip niya eh.
Okay.
Parang nababaliw siya or ano. Kasi tas may hawak siyang kutsilyo noon.
Ba't siya naghawak ng kutsilyo para sa... Ba't anong ginawa niya?
Kasi sabi ko sa kanya na doon muna kami sa nanay ko kasi hindi ko pwedeng iwanan sa kanya yung anak namin kasi baka pag-uwi ko na naman, ibenta na naman niya or may gawin siyang masama sa anak namin. Kaya ayun yung ginawa ko. Kaya nga po kahapon yung tumatawag sa akin, nasa trabaho po kasi ako, kaya hindi ko po nasabi yung side ko po. Sa kanya sinasabi niya na tinatakot siya ng pamilya ko na papakulong. Siguro nasabi lang po ng pamilya ko kasi galit kami kasi sa ginawa niya.
Yun nga po, yun sa human trafficking daw.
Opo, kasi dalawang beses niya po ginawa yun eh. Yung, op, yung una po, yung una po, tinanggihan po ng buyer yan eh.
Dalawa. Akala ko minsan lang yung binenta.
Kasi naglabasa na po lahat yung pagkatapos nung naere po kami.
Ah.
Lumabas na po yun.
Twice na pala yung ginawa niya.
Opo, pangalawang beses na po yun. Tinanong ko sa kanya kung totoo, inamin niya po sa kanya yung totoo.
So, tinangay po ng inyong kinakasamang si Emer Zaratar, yung baby. Papasukin si Emer. Now, Sir Emer, ang sinasabi po ni Miss Laila, yung bata, hinira mo sa kanya at hindi mo na binalik. Ano bang nangyari?
Sir, yung statement niya dito nung nakarang araw, ah, puro kasinungalingan po kasi yun. Sinasabi niya po sa akin na tinakas ko po sa pilitan kong kinuha yung bata, pero hindi naman po totoo yun.
Okay.
Ang totoo pong nangyari noon, yung pag-uwi po namin galing namin nirescue yung si Ethan, yung anak namin, pag-uwi namin sa bahay, sinabi ko sa kanya na hindi ko, hindi ko kayang iwanan sa'yo yung baby kasi sa kalagayan mo.
Bakit po? Ano yung kalagayan niya?
Kasi po, ay, natatakot po ako, sir, pag uwi, baka isang araw, umuwi na naman ako sa bahay, wala na naman yan ako, baka binenta niya na naman. Tapos yung ayaw niya pumayag na yun, may hawak siyang kutsilyo nun. Natakot po ako nun. Kaya, opo, hindi ko po alam eh, kung baka saktan niya po kami, o baka pag yung bata masaktan niya eh, sa gagawin niya eh.
May hawak siyang kutsilyo. Bakit naghawak siya ng kutsilyo? Okay, pero bakit niyo po siya iniwan? Kinuha mo yung baby tapos iniwan mo siya.
Siyempre,
Di ba dapat nakuha natin yung baby, so buo na kayo ulit, happy family na kayo. Pero ang nangyari, iniwan mo siya. Tangay-tangay mo yung baby.
ang ano ko po kasi, ah, pag wala po ako sa bahay, hindi po mapal- mapalagay. Kaya nagpasya po ako kahit sino naman pong ta- ama na gusto mapabuti ang anak, ganun po yung gagawin. Sabi ko sa kanya, doon muna kami sa magulang ko. Eh, para,
Okay, pero sir, I, I'm being fair here. Kahapon meron tayong pinag-usapan doon.
opo.
Pero gusto ko lang para maging fair kami rito at nakikinig si ma'am. Bakit ho iniisip niyo na baka meron naman siyang gagawin?
Kasi po, yun nga po yung tumatakbo sa utak niya eh. Iba na po kasi siya noon, yung gabing noon.
Bakit po iba na siya nung gabing yun? Yung gabi nung matapos niyong makuha yung baby rito, nung maibalik sa inyo, iba ng takbo ng utak niya.
Saka nung, opo sir. Opo.
Anong ibig sabihin po noon?
Kasi pag uwi rin po namin noon, ah, habang kausap ko yung kapatid ko, Tapos may mga netizen rin po kasi nag-post, kasi sa post niya noon, may nagsabi na pangalawang beses na, na binentahan rin na siya noon. Tapos kinausap ko po siya.
Binentahan din siya noon. So, pwera pa yung pumunta kayo rito na nakuha natin doon sa pi- pinag-ampunan.
Opo.
So, that was not the first time. Meron pa pala bago niyan.
Yes. Opo, tinanong ko po sa kanya kung totoo yun. Inamin naman po niya yun na totoo po na ginawa niya yun.
Binenta din niya.
Opo, pero tinanggihan lang po siya noon.
Ma'am Laila, totoo ba? So, meron kang inalukan ng baby mo at tinanggihan ka lang and then yung pangalawa, hindi na tumanggi, tinanggap na at nagkaroon ng exchange ng pera.
Ganito po yun sir, kasi yung una po, na pumunta ko dun sa friend ko sa Cavite. Kasi po nung time na yun nag-away kami, yun nga nananakit na kasi siya sa'kin nun 'di ba bagong panganak lang ako.
Yes, ma'am.
'Di inano ko yung sarili ko sabi ko, "Mars punta ako diyan," sabi kong gano'n. Talagang nag-aano na ako na papa-adopt ko yung baby sabi kong gano'n, kasi hindi ko na kaya makisama dito na nang-aano na 'to sa akin. Sige sabi punta ka rito. Tapos sa yun nga pumunta ako ng Cavite, 'di na-meet ko siya yung ano sana sa baby mag-a-adopt.
Na-meet mo, hindi mo kakilala.
Mm, hindi po.
Ah, saan mo lang po siya nakilala?
Bale po nag-meet lang kami sa isang mall, tapos <clears throat> ayun sabi sabi niya, eh, di tinititigan ko yung baby ko sabi ko, "Wag na Mars, ayoko."
Nangyari.
Gumanon lang ako. Tiningnan ko siya mula ulo hanggang paa, parang hindi ko feel, sabi ko hindi ko talaga siya feel.
Oo.
Pero nag-o-offer na siya ng ano, if ano hindi, hindi talaga.
Hindi mo siya feel. Paano ma'am kung halimbawa feel mo siya? Halimbawa mabait siya ang itsura niya at uh, mapagkatiwalaan at mahinahon at mukhang kayang alagaan yung baby.
Hindi pa rin sir kasi ano, eh, tinititigan ko talaga yung anak ko, sabi ko, "Hindi ko kaya, Mars hindi ko kaya, uwi uwi na tayo."
Mm-mm. Pero nung una, napag, naisipan mo yon.
Mm.
And then later on, nagbagong isip mo.
Opo, kasi talagang hindi ko hindi hindi ko rin ano yung anak ko, eh.
Kasi hindi mo feel.
Titig na titig kasi ako sa anak ko nun sabi ko, "Hindi ko kaya Mars, 'wag na lang."
Mm.
Gumanon ako tapos niyakap ko yung anak opo.
Umatras ka na. And then, dumating yung pangalawang beses na talaga natuluyan na.
Kasi po sir yun na nga 'di ba yung pangalawang beses na yun, sapilitan na ako.
Yung sinasabi niyo pong sinasaktan kasi kayo, hindi niyo na kaya, kaya umalis kayo.
Mm. Mm.
Naintindihan po namin yon. Kahit na siguro sino mga babae, pag sinasaktan, eh gagawin din po yung ginawa niyo.
Opo.
Lalayasan si lalaki. In fact, yung iba pa nga, magpa-file ng kaso.
Mm.
Pero hindi ho ata tama yun na sa paglayas mo kay lalaki dahil nananakit siya, idadamay mo yung bata at ibebenta mo or ipapaampon mo. Mali po yun. Hindi po ako, ako agree doon.
Opo.
Okay? So, meron nga pong basihan itong fear ni uh, Sir Emer, hindi na po pwedeng tawagin praning lang siya dahil meron na pong precedent.
Hmm. Opo. Opo.
Dalawang beses. So, ang tanong ngayon, anong guarantee na hindi mo gagawin o hindi ka mag-isip na baka mamaya sa konting problema, Pag na-stress ka lang ng konti, ibibigay mo yung bata.
Sir, yung guarantee ko po ngayon is nandito nga po ako ngayon para humingi ng tulong sa inyo. Kung intensyon ko po na gawin yun, na ibenta ang anak ko, wala po ako rito.
Naintindihan ko po yan, ma'am.
Opo.
I'm, I'm not questioning your, your intention of coming over.
Opo. Mm. Opo.
Very, very clear po yun.
Mahal ko po yung anak ko, sir.
I know po, ma'am. I know that. I'm not questioning you.
Opo.
Mahal mo yung anak mo, kaya ka napunta rito para i-claim ulit yung anak mo na which is really yours.
Mm. Opo. Opo.
Okay. Ang tinatanong ko lang po kasi, sana po maintindihan niyo ako, okay ka ngayon, di ba?
Mm. Opo.
Maayos yung iyong sitwasyon, ang iyong kalagayan, ang buhay mo.
Mm.
So paano po when the time comes na ikaw po ay nagkaroon ng stress sa buhay po natin, regular po na tayo magkakaroon ng problema, anxiety, stress. It looks to me na you easily break down sa konting pressure.
Bale po, sir.
So baka naman, pag dumating itong another stress sa buhay mo, kawawa naman si baby, pamimigay mo. Yun po yung kinakatakutan ni sir. Tama ba ako, Sir Emer?
Opo.
Bale, sir, ngayon may trabaho na po ako ngayon. So, yung trabaho ko is nakakagaan pa rin po kahit papano sa loob ko. Pero yung nalayo sa akin yung anak ko, ang hindi ko po talaga kaya.
Okay.
Araw-araw kong umiiyak, araw-araw ko nag-iisip. Sabi ko, hindi ko talaga kaya. Sabi ko, kailangan ko yung anak ko. Kasi wala po akong kasama eh.
Ma'am, sorry ma'am ha. Sorry, talagang makulit ako dito dahil bata ang nakataya dito.
Hmm. Tsaka po, opo.
Kapan ng bata, ma'am. Sorry. So, okay ka nga, may trabaho ka nga.
Mm.
Paano kung down the line, hindi po naging maganda ang takbo sa iyong trabaho? Halimbawa, nag-shutdown yung iyong trabaho, hindi na beyond your control, na walang kang trabaho at nalungkot ka, hirap ka sa buhay, eh baka naman ipamimigay mo naman ulit yung bata for the third time or you would attempt to give the child again.
Mm. Hindi na, hindi po, sir. Hindi po, sir. Kasi, una po, ka- kasama ko na po yung kapatid ko sa apartment ko. Siya po yung nag-aano sa akin ngayon, nagre-relay ng ano, ate, lagi siyang ganun. Kung ano.
Ah, meron nagbibigay siya ng support.
Opo, yung, mm, opo.
Andiyan ba, papasok natin si sister? Ngayon, Sir Emer, parang halos puro side mo ang uh, ibinato ko rito kay ma'am. Anong reaction mo doon naman yung sinasabi ni ma'am? Meron din naman siya punto dahil meron siya magandang trabaho, plus nandyan yung kanyang sister na kasama niya, magbibigay sa kanya ng support kasi nung panahon, siya lang pala mag-isa o dalawa lang kayo, pag wala ka, di, mag-isa na lang siya. This time around, she's not alone. Nandun yung sister niya na walang iwanan, she's gonna be there for her. So mukhang maganda na nga yung sitwasyon niya. Ano pang problema mo?
Sir, madali lang naman po kasi sabihin dyan. Kasi po sa akin, mahal ko po kasi talaga yung anak ko. Sa kanya, madali lang po sabihin na gano'n, na hindi niya nagagawin. Pero sa nakikita ko po kasi, minsan Nagme-message siya sa akin na sasabihin niya magsasaktan niya yung sarili niya. Iba po kasi siya mag-isip.
Ah, sinasabi niya yon?
Opo.
Kailan sinabi yon?
Medyo matagal na rin po. Pero madalas po nasabi niya eh, na gano'n.
Kasi hindi ka bumabalik sa akin.
Hindi.
Sinusuyo kita para magsama ulit tayo. Gusto kong mabuo tayo. Kaya ako nasasabi yun.
Kaya nga natatakot nga kasi ako bumalik.
Hindi mo pwedeng sabihin yan.
Eh, hindi nga pwede kasi nga si Ethan nga iniisip ko.
Ayun nga eh. Si Ethan pala iniisip mo.
Madali lang nga sabihin kasi yan na sa'yo na di mo na ulitin yun.
Iniisip ko rin yung anak ko.
Eh kami nagkakarma na kami, uh, nagkapobya na kami sa ginawa mo dati. Dalawang beses ba naman? O sino masisisi mo?
Hindi ba pwedeng ano, bumawi ako?
Siyempre gagawa ko ng paraan.
Kaya nga sinusuyo kita. Niluluhuran kita. Sarap ng maraming tao. Para lang maano ka.
Hindi ako yung ano dito si Ethan. Kung gusto mo bumawi kay Ethan, pero
Gusto kong bumalik ang kayong mag-ama. Kayong mag-ama iniisip ko.
hindi na mangyayari yon. Poprotektahan
Pero mak- makasingit
Bakit?
namin si Ethan.
ha, ma'am, makasingit. Ma'am, sorry ha. Sorry. Kasi, eto na naman eh. Uh, I'm sorry, I'm not a psychologist, pero in a practical sense, mukhang kailangan po you have to undergo a therapy from a professional.
Opo. Opo.
Marupok po kayo. Sa konting pressure, mabilis po kayong bumigay. Tulad niyan, gusto mo makipagbalikan siya. Nung ayaw niya makipagbalikan sa'yo, magpapakamatay ka. That's a negative sign. Emotionally, you're not, sorry po, you're not stable. Sa palagay ko yan, kung meron nan- nanonood ng mga psychologist o psychiatrist, correct me if I'm wrong, yun po'y pananaw ko lamang. However, ang kagandahan nito, meron kang support from a sister, which is matibay na support. So far, kumusta naman po yung sister niyo?
Sa ngayon po, medyo 'pag naaalala po niya yung nangyari sa kanya, napapaiyak po talaga siya and means nahihimatay po siya, na-ospital po siya no'n.
Tuwing naalala niya yon.
Opo.
Maaari kasi postpartum depression pa rin to. Matagal kasi siguro makarecover. That's why you really need professional help. So ano pong gin- binibigay mong tulong sa kanya kapag siya po'y nahimatay ah, dahil sa problema, pag siya po'y konting stress, nahimatay, ano pong support ang binibigay niyo sa kanya?
Pag-aasikaso po bilang kapatid tapos tulad ng pag-aasikaso ko sa kanya bago siya pumasok, pi sinisilbihan ko na pagkain, pinapasaya ko sa pinapatawa, gano'n.
Tulad ng, oh, that's good. Kinakausap mo siya, pinapasaya mo siya.
Opo, kasi yun lang po ang alam kong way na ibigay sa kanya bilang kapatid, eh, dahil po sa pinagdadaanan niya po ngayon.
That's good. Buti na lang, Miss Laila, napakabait ng kapatid mo.
Sobra po. Siya lang po niyayakap ako.
Pasalamatan mo, yakapin mo. Di ba? Ang bait niya. Di ba?
Hindi dahil sa kanya, sir.
Pinagsisilbihan ka niya.
Oo.
Literal na pinagsisilbihan ka niya.
Siya lang po talaga yung kumapit sa akin na dapat sana asawa ko.
She's looking after your welfare.
<laughs> Di ba po? Kasi dapat nung una na nangyari na yun sa amin, di ba nagkaroon na ng kasulatan?
Yes, ma'am.
Sana inisip niya rin ten times bakit niya ginawa yun. Ano yung kasalanan ko rin? Sana inisip niya rin yun, sir eh. Kasi di ba, bagong panganak lang to, bakit ko iiwan to? Dapat ganun yung utak niya eh. Hindi utak na paurong. Kasi matanda na siya. Sinasabi ko sa kanya, kaya naman ko ang alagaan kita at ang anak ko. Sabi kong ganun. Bakit ayaw mong maniwala?
Sir, nakakaintindi ba kayo ng postpartum depression? Naintindihan niyo yun?
Opo.
Alam niyo yun?
Opo.
Okay. So, is it possible na she's undergoing that right now? And dapat nandun ka nga talaga to give her support as opposed to layasan mo siya at tangayin mo yung baby? Parang nagiging selfish ka doon. Kung tutuusin, sir, I'm sorry again, ha? Sa, sa iyo naman ako hingi ng sorry. Parang napaka-selfish po yung diskarte mo. Dapat nanganak itong si Missus at pinanganak niya, anak mo, thinking na siya po ay nag-undergo ng postpartum depression, I have to help my wife or my the, the mother of my child and I have to be with her hanggang sa gumaling siya, alang-alang sa mga bata. Hindi ganun ang naging thinking mo ata, sir.
Kasi po, nung gabi po rin umuwi kami noon, iniisip ko rin po yun na ganun po yung kalagayan niya. Pero nakakatanggap po kami mga comment po galing sa netizen rin po na hindi po totoo na nagpo-postpartum siya na tulad ng sinasabi niya po.
Sir, forget about the netizen. No, the netizen doesn't live with her. Hindi kasama ng mga netizen siya. Ang mga netizen, they're looking from the outside, whereas you're from the inside. And you know what's really happening inside your household, not the netizens. The netizens can say anything they want, but you're not supposed to listen to them. They can only give their comment. They're entitled to their opinion and comments. But in the end, it should be you who makes the decision whether sasamahan ko ba itong nanay ng anak ko at tutulungan ko siya at yung mga nakaraan kalimutan ko na muna dahil meron sa pinagdaanan, or maging selfish ako, ayokong magkaroon ng stress, yung stress niya, ayokong maging stress ko, lalayas na ako, tangayin ko yung bata.
Magpapakamatay talaga ako kasi yun ang gusto mo, yung iwanan ako eh.
Magagawa tayo ng assessment, evaluation for both of them. Okay? Miss Arlene, magandang hapon.
Good afternoon po.
Ma'am, with your help, gusto ko po talaga magkakaroon ng assessment from a psychologist and psychiatrist for both itong father and mother of the child, yung kanila pong mental state, kung sino talaga ang karapat-dapat na mag-alaga sa bata.
Opo. Mm.
Dahil pareho sila may problema eh.
Oo, oo.
Sige po.